Hi guys, ayan, magandang gabi sa inyong tanan. Ayan, halo na yun guys sa Tagalog, sa Bisaya na yun guys. Ayan guys, by the way guys. ah uh, maayong gabi sa inyong hang tanan. Tanan nga mga viewers nako, ako, tanan nga mga followers nako. Na Uh, thank you guys sa inyong hangtanan ha sa pagsuporta sa ako ang mga videos sa mga simple na ako nga videos guys uh, naagid ko yung usaka videos guys nga dili lang usaka videos na ako ang nag viral guys uh, dagang kayong salamat sa inyong hangtanan guys ha tungod sa inyong hang pagsuporta sa ako ang mga videos guys uh, ingon ato yun kataas ang ako ang videos karon guys uh, ning abot na yun siya o 3.9 million Ah uh, kabalo mo guys, uh, 3 days lang jud na siya guys, uh, pang 3 days karong adlawa guys. Ang ako ang videos nga kato guys ning viral jud siya og 3.9 uh, as of now, 3.9. Ah uh, syempre guys, ah uh, ang unang yun na pasalamatan guys ang katong tanan gyud nga ako ang mga follow, mga nag-share ana mga followers nako na guys og sa tanan mga nag-share adto sa ako ang videos. Ah, uh, salamat yun sa inyohang tanan, guys. Kabalo mo, guys, uh, dako jud kayo ako ang uh, unexpected na jud guys nga makaabot kog ingon ato nga million ang ako ang mga viewers, guys. Kabalo mo, guys, makahilak-hilak jud ay mo no og ingon ato kanindot ang inyohang mga uh, nakuha sa inyohang kinabuhi. Kabalo ka, kabalo mo, guys, uh, ingon gani na ako sa inyoha kung mangarap gani mo guys mangarap lang mo kay wala gyud impossible nga ihatag yun na sa Ginoo sa inyo ha, guys mo nga kung kinsa man tong mga tawo nga ning down sa inyo ha, guys nga uh, murag sa, sumala sa ako ha, guys naging mga tawo nga ning sulti sa ako ha, guys nga dili lang daw ko dili na lang daw ko mag uh, vlog vlog kay dili man daw jud ko maskin daw unsaon na dili man jud daw, daw uh, kuan uh, mo taas ang ako ang mga viewers wala man sa daw mo lantaw sa ako ang mga dios kaya, Katu lagi di 50 mga nindot tayo ako ang mga views guys. Ah uh, nanarto sa ako guys kaya, Kung makaibaluga nimo guys ang ako ang content guys Biskan unsa ana uh, mo gani ang ilang sulti guys kung dili gani kaning sikat sa usa ka content nimo magbuhat ka og lain nga content nimo kung asa ka dapit nga mo kuan mo viral mo to ilang gisulti guys pero ang katong mga tawo nga ning down sa ako ah, guys ah, uh, thank you ha kay tungod sa inyo ha nagporsige gyud ang ako ang ah, uh, videos o ang ako ang pagvlog nga simpleng vlogger lang ko guys nga ning taas jud ko mo nga ang ako ang mga pangarap lang jud sa una guys nga mo abot na nga ang ako ang mga viewers nga naa sa mga 1000, uh, uh, dili lang gyud thousand ang ning abot sa ako guys kaya ning abot na gyud og hundreds dili lang hundreds kay kundi ning abot na gyud ang millions a uh, millions nga mga viewers na ako guys mo nga salamat kay sa ngatanan sa inyong pagsuporta sa ako ah. salamat pud sa ngatanan ang katong mga taong ning down sa ako ah. Uh. kay kun dili sa inyo ha guys uh, dili mo porsige ning ako ang vlog sa inyong Uh, sa sa tungod sa inyo ha. Mo nga uh, salamat kaayo sa mga taong ninsulti sa ako nga uh, nag, daw ko nag nagsikat-sikatan lang daw ko pero dili man jud daw ko mo sikat na sa ako guys nga nagsigilang daw og video pero wala man daw an uh, nagsigig lang taw sa kong videos usang ka naka dito nga galantaw sa kong videos kay nganong nakahibalo man ka nga walay galantaw sa kong videos ah usa na jud ka dito nga nagalantaw sa kong videos di ba uh, diba, mo nga salamat kay sa imuha salamat kay sa inyuhang tanan sa pagdown sa ako ang pagvlog mo nga kamo guys katong mga Sumala, Uh, parehas ako ah, guys nga naga ano naga beginning pa nga naga vlog naga vlog vlog ana uh, dili gyud mo mawad-an ka kanang pag-asa guys ipagpatuloy e, gyud na ninyo guys kay maabot ang panahon sa inyo inyong mga uh, uh, content guy na agud nay mo taas mo nga kanang mga tawo nga nagsigig kuan nagsigig down sa inyo ayaw na sila kuan uh, uh, ayaw na ninyo kanang sa pana guys uh, ayaw ninyo sila kanang pansin na ba karon dili man sila moy gablog ikaw may moy gablog ipag lang ipagpadayon lang ng imuha og unsa ka para ramana si man sa imong kaugalingon dili po na para sa ila mo nga thank you kay dito sa Ginoo nga gitaas gyud ni ang ako ang views niabot na gyud ko sa millions views ana salamat kay Jed sa Ginoo kay Uh, unsa man nga ako ang mga napangayo niya kung ang tanan man nga napangayo na niya na uban nga dili na kong ipangayo nga ginahatag yun sa ginoo mo nga salamat kay sa ginoo nga gitagaan kong ingon ani sa kadaghan nga mga naglantaw sa ako ang simple nga videos simple guys, simple guys magpasalamat sad ko sa ako ang abianan uh, kay ina Uh, sa ako ang brother sa ako ang sister syempre especially to my lakay kasi sila sila akong mga kuyo katong niad to dito sa mga malabunso o kay kuya Johnny o sa tiger syempre Kung dili dito sa uh, tiger o kay kuya Johnny uh, dito sa malabunso Malabunzo, ana guys Pili ko viral. Salamat po sa ginoo kay. Ang ako ang mama po, makagawas na sa dogma. Mo nga, murag, ang tanan nga akong ginapangayo sa ginoo nga. Gihilak yun na ako na guys. Ako yung gihilak na. O, oh, dilig ko magkuan sa inyo ha guys nga. Ning hilak yun ko nga. Ako ning abot ang akong viewers o millions mo nga. Ang ako ang gisulti guys nga. Hinaut on tang akong mama, makagawas na sa hospital. Ana, gidungog yun sa ginoo guys. Mo nga, thank you God kaayo nga naa uh, na naaperme ang Ginoo sa ako ang pag sigi ampo mo nga salamat kay sa tanan ha uh, magbabay na sad ko uh, sunod na pod na video ta magkita ninyo guys ha salamat kay sa hang permi nga pagsuporta sa ako guys bye bye guys